Lilipat <laughs> ako ng Sibet. Natutuwa lang ako sa komento niya, natatawa.
Para sa ako, dili imposible nga mahimong Seventh-day Adventist si Darwin Gitgano. Ngano? Tungod kay nagsige na siya tuon karon sa twenty-eight ka mga doktrina sa Seventh-day Adventist nga nakasukad sa kamaturan.
Lilipat tayo kung mabaliw <laughs> tayo. Hindi pa tayo baliw. Hindi pa tayo makalipat doon, no? So, nanaginip ng gising ang evangelist Sabadiha, ah, Sabadiha, Sabadista. <clears throat> Hindi natin i ipagpalit ang tunay na iglesia sa Piki.
Alam naman natin na resulta ang Seventh-day Adventist sa eighteen forty-four na palpak na propesiya ni William Miller.
Na? Propesiya.
So, peke pala, peke pa, palpak pa, nako, daig.
Palpak pala. Piki pa, palpak.
Ah, daig, isali na si laig, o paig lahat.
Laing.
Kasi di ba yan, di ba yan, kasi sila magtrabaho ang adlaw Sabado. Pero how come nagtingog ng ilang istasyon?
Mm. Mao.
Una pwede.
Oo. Ay, stasyon na yung mga sablista, diba?
Ah, mga kapa, mga igsuon, mayong adto kuha ninyo riya.
Oo, hindi. Hindi pwede na. <laughs>
Ato mo nang bayan sa kuha na na yan. Sa may mo sa mga public, sa may mo kuha.
Dapat paulay din sila.
Kay stricto kayo mga kuha na na eh.
Mga kapatid, andito tayo, pauwi tayo sa hotel, no? At meron tayong pakinggan na isang evangelist ba ito, bro?
Oh, Evangelist,
Si Brad, ano pangalan nito?
si Julito Daig.
Si kapatid Julito Daig. Uh, sabi niya, magbabalik na. Lilipat <laughs> ako ng Sibet. Natutuwa lang ako sa komento niya, natatawa.
Para sa ako, dili imposible nga mahimong Seventh-day Adventist si Darwin Gitgano. Ngano? Tungod kay nagsige na siya tuon karon sa twenty-eight ka mga doktrina sa Seventh-day Adventist nga nakasukad sa kamaturan diya sa pulong sa Dios. Samot nagtun-an niya ang two thousand three hundred kadlaw. Samot nagtun-an niya ang nganong nausab ang Sabado ngadto sa Domingo sa napulo kasugo og sa adlaw nga igpapahulay. Ay sa rason, makita niya mga rason nga doon na diay gipropesiya si Daniel nga muusab sa kasuguan. Magkabatas siya niya na. Kabalo kong dasig kay si Darwin Gitgano sa pagdipinsa sa iyang tinuhuan kay nagtuo gayud siya nga tinuod ang iyang relihiyong Romano Katoliko. Apan higala igsuon, Sama kang Apostol Pablo. Si Apostol Pablo, depensa po siya kay nagtuo siya nga tinuod ang iyang relihiyon nga gibarugan. Pero sa dihang gitawag siya sa Dios, wala magkabalibad si Pablo. Si Pablo gipatay niya ang mga Kristohanon, siya ang responsible sa pagpatay ni Esteban. Gilutos niya ang mga Kristohanon nga nagbantay sa sugo ni Ginoong Hesus, nagbantay sa sugo sa Dios ug nagsunod kang Ginoong Hesus. Apan higala igsoon, gitawag siya, busa nagingon ko, dili imposible kang Darwin Gitgano. Para sa ako, dili imposible.
So, kita nyo mga kapatid, natatawa lang tayo sa komento ng ating mahal na kapatid. Lilipat daw ako. Ah, kung oh, mapasukan ng bakukang yung ulo ko, uh, lilipat ako sa kanila. Kung ma- mm, lilipat tayo kung mabaliw <laughs> tayo. Hindi pa tayo baliw. Hindi pa tayo makalipat doon, no? So, nanaginip ng gising ang evangelist natin sa, ano, sa, sa, Sabadiha, ah, Sabadiha, Sabadista. <clears throat> Natatawa lang ito. So, ang kakapatid, hindi natin i ipagpalit ang tunay na iglesia sa piki. Just imagine, piki yung iglesia nila. Uh, siguro, sincero si Daig, pero piki yung iglesia niya. Dito sa atin, tunay ito eh. Pinatunayan ito sa mga historical books,
Kahit sa kanilang ministry magazine.
sa, kahit sa kanilang ministry magazine, bro, no?
Oo. Kahit sa kanilang ministry magazine. Kaya nga, uh, ginagamit natin yan sa debate. At sabi niya, quotation lang yon.
Ah, quotation.
Pero binigay natin siya, ah, hindi yan quotation.
Hindi naman yung quotation.
O, kaya nga, kung, kung ang argumento nila na uh, argumento nila, pag di mabasa sa Biblia, di dapat paniniwalaan.
Baka hindi niya alam yung quotation.
Saan galing yung nasa ministry magazine na sinasabing the Holy Catholic Ancient Universal Church was founded by Jesus Christ and the Apostles? So therefore, inaamin nila the Holy Catholic Universal Ancient Church, hindi ang Seventh-day Adventist.
Hmm. Hindi.
Dahil ang Seventh-day Adventist ay tatag ni Ellen Goldwhite.
Piki, piki.
Ayon, oh, ayon.
Piki.
Pike, pirated. Oh. At alam naman natin na resulta ang Seventh-day Adventist sa eighteen forty-four na palpak na propesiya ni William Miller.
Na? Propesya.
So, peke pala, peke pa, palpak pa, nako, daig.
Palpak pala. Piki pa, palpak.
Ah, daig, isali na si laig, o paig lahat.
Laig.
So, Brother Wendell, uh, natutuwa ako sa mga debater nila eh. Uh, gamitin niyo naman yung logic ninyo. No? Puro lang personal attack eh.
Hmm.
Oh, gamitin niyo yung logic ninyo. Di ba?
Yung iba, Father, ginawa kang bata. Na, na, <laughs> oh, ginawa kang baby.
Dahil projection yun eh.
Oo.
Projection yun, Brother Wendell eh.
Mm.
Yun ay projection. Meaning, yun ang nasa, uh, yun reflection yun sa kanilang ugali.
Mm. Oo.
Mm. Anong ginagawa mo sa iba, yun din ang uh,
Oh.
Nasa kalooban mo.
uh, patunay na nasa ano ang klaseng uh, damdamin na, na uh, nasa sayo, di ba?
Mm. May nabasa akong bagong bagong uh, inilabas ng Seventh-day Adventist o na batay sa kanilang inilabas na order, memo nila, bawal na daw umano si magmoderator.
Memo. Si.
Yung moderator namin,
Ah, si, ano, si Brad Roland Parks.
Rural Parts, bawal na umano.
Mm.
Pangalawa, bawal na umano makipagdebate sila sa public.
Mm. Sa public.
O, yung public debate na may tema.
Mm.
So, gusto nila, oh, gusto nila, yan lang.
Naka-realize na sila. <laughs> Wala talaga sila, ano.
<laughs> Oh.
<laughs> Wala silang score.
So, at yung sabi nila, nanalo sila, well, uh, free naman na mag, mag-imagine.
Zero sila eh. Pag-isip. Kung, oh, kung nanalo sila, bakit maraming lumipat sa simbahan?
No? Uh, ba, ba, ba't may mga yumakap sa Katoliko?
Ang dami na.
Oo.
Kanina pa may bumalik.
Oh, yan.
Born again. At hasta, hanggang ngayon si Pastor Rian, wala pang na-convert.
Mm.
<laughs> Yung sarili lang niya.
So, uh, takot sila makipagharapan diyan sa uh, Bohol dahil marami silang mga nauto na mga Katoliko dati uh, na naka-schedule para binyagan sa Seventh-day Adventist.
Ang pag-iisip, na-convert. Bohol. Mm. Bumalik na. Pabinyagan. Sino nagsabi niyan?
Takot sila, may info sa akin, takot sila na baka kung dyan sa Bohol gaganapin, yung naka-schedule na binyagan, di sana, di yata matuloy.
Hindi natutuloy. Maraming aatras.
O, atlas yan.
Mm.
So kaya takot sila.
Okay. Eh, bakit may binyag sila? Sabadista sila, di ba? Wala namang Sabadista nagbibinyag noon. Yung Jewish ano ba, di ba? Di ba?
Tama sa Budista. Oh, walang bautismo sa kanila.
Yes, uh, Jew?
Ay, circumcise lang sila sana.
Circumcised.
No.
Oh, nandito na tayo.
Oo.
<laughs> Ang dali.
Ah, dali.
Ang dali.
Nakalimot kami.
Hmm.
Nakaabot na pala kami. Bye-bye ha. Good night sa inyo lahat.
Make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord of eternity. I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive.